<clears throat> Ngayon, iinom naman po tayo ng daily maintenance ko. Luya dilaw. Luyang dilaw. Then, bawang. two, four, six, seven. Pitong piraso nilagay ko. Yan. Sa kumukulo ng tubig. Para yung katas. At saka, honey. Uh, <laughs> honey, konti na lang. <laughs> So, eto na siya. Daran, daran, daran. Ayan na. Oh. Kulay madilaw. Yan. Akin na siyang iinumin ngayon. Anong oras? Menos diyes para alas otso. Ayan o, oras ko sa likod o. Mamayang eight thirty, doon ako mag-almusal. Hindi yung pagkainom nyo, mag-almusal na kayo. Hindi. Ayaw nyo muna magtrabaho sa loob ng tiyan nyo. Yung bawang. Ang bawang po, neutralize ng ating dugo yan. Ano? Ako po yung senior citizen, sixty-four. Stroke loss. Anim na taon at P W D. Ito, ito tutuod ko. O, naitatas yung bang ganyan? <laughs> Hindi kayo muyuko. Ah. O. Pag kaya na yung init, kasi kumukulo ito eh. Nag, nagpakulo ako eh. Hmm. Tama-tama siya. Pag kaya na ninyo yung init, inumin nyo. Hmm. Masarap. Hmm. Recommended by doctor. Sabi niya, huwag mong alisin ang bawang.
Doktor yun ah. Pero naniniwala siya sa kapangyarihan ng bawang. Oh. Basta kayang init. Go, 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 go! Bigay ng Diyos. Amen? God is good all the time. Kaya? Kaya? Siyempre, kaya sa tulong ng in Christ alone. Kay Kristo lamang, kaibigan. Amen? Amen. Daran, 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 daran. <laughs> Masaya po bang buhay ninyo, kaibigan, mga ka-stroke?